Magandang araw, mga kaibigan. Good news po ang pag-usapan natin ngayon. Mayroong magandang panukala na sana matupad ito para matigil na ang grabing korupsyon sa ating bansa. Ito, uh, sa Philippine Star na balita, Congress urges to grant public access to final twenty twenty-five national budget talks. Taong bayan, dapat makita natin, i-open sa public, i-public hearing yung pag-finalize ng twenty twenty-five national budget. Yun, ngayon, mayroong House resolution. Okay, minority lawmakers sa Kamara, nag-file sila ng resolution kahapon uh, calling for the transparent and publicly accessible deliberations on the national budget, beginning with the proposed twenty twenty-five budget. Okay, so House Resolution twenty sixty-seven introduced by the minority bloc sa Kamara. Okay, so nananawagan sila sa House of Representatives na yung bicameral conference committee hearings and documents, including transcripts on the national budget, shall be made open to the public and the media. Okay, di ba yung mga budget hearing, bawat uh, ahensya, public lang eh. O yung Quadcom, yung mga investigation in aid, uh, in aid of legislation, public. Ito ngayon ang panawagan. I-public din nila yung bicameral conference committee hearings. Kasi hindi natin nakikita eh. Ang nangyayari, <clears throat> both houses of uh, Congress, uh, pag na-finalize na yung G A A, General Appropriations Act ng Congress at saka Senate, mag uh, mag bicameral conference na para pagtugmain itong dalawa. Kasi may mga pagkakaiba eh. Yun na, yung bicameral, mag-meeting na. Eh karamihan yung bicameral, sikreto. Sila-sila na lang ang uh, nakakaalam anong pinag-uusapan. Tayo naman, taong bayan, mabibigla na lang tayo pag na-approve na yung General Appropriations Act. Magtaka na, bakit? Bakit naging ganyan yan? Bakit naging ganito ito? Okay, yung twenty twenty-four na national budget, ganun po ang nangyari.
Uh, lumobo yung un- unprogrammed funds. Umabot ata ng sobra eight hundred billion pesos na bigla na lang ang ano, ang uh, ibang mga senador, mga congressman, kasi yung maliit lang na bicameral conference committee, sila na lang ang bahala. Sila na lang nag-usap-usap. Okay, so private hearings. So, <clears throat> yung resolution ng mga minority bloc, isinite nila ang Article uh, uh, six and Section sixteen of the nineteen eighty-seven Constitution na, na justifying the call of public uh, hearing by asserting that Congress has the authority to set the rules governing its proceedings. Okay? Although sinasabi ng resolution na hindi po unconstitutional yung secret meetings ng mga bicameral conference committee. Hindi labag sa konstitusyon. Kaya lang, ang resolution nag-emphasize na these hearings, yung bicameral, must adhere to the principles of transparency and accountability as reflected in the Constitution. So, ito, sabi ng resolution, transparency in budget deliberations is critical in enabling citizen participation in governance, ensuring that public funds are appropriated in accordance with the people's needs and interests. Agree ba kayo itong resolution na ito? Paki-comment ko no, mga kababayan. Kasi <coughs> parang wala pang nangyari uh, ever since na yung bicameral conference uh, meeting, yung i-finalize na yung budget, i-gagawin public. Makikita ng media, makikita natin. Makikita sa social media. Comment kayo. Ano sa tingin nyo? Papayag ba si Speaker Martin Romualdez? Papayag ba si Senate President Escudero? And then, ang mga Appropriations Committee Chairman, papayag ba si Congressman Zaldy Co? Sa Senado, si Kwan na ngayon, si uh, Senator Grace Poe. Papayag ba sila na i-open sa publiko yung pag-deliberate? Kaya lang, kahit hindi sila papayag, kung boses natin, maraming uh, sumisigaw na ipakita nyo, marinig namin. Okay, last year, <coughs> nang dahil sa sikretong ito, na uh, meeting, lumobo yung unprogrammed funds ng eight hundred billion. Ang nangyari, yung mga programs o projects na may pondo ng bawat ahensya, no, tinanggalan ng pondo at inilipat papunta sa ibang projects na gusto ng mga mambabatas. Kaya yung nawalan ng pondo ng mga approved na projects ng bawat ahensya, nalagay sa unprogrammed funds. Kaya ang gobyerno ngayon, ang Department of Finance, mapilitan maghanap ng pondo para yung nawalan ng pondo dahil inilipat ng mga mambabatas, eh mapunduan. Kaya nangyari po ngayon yung PhilHealth. Kung wala sana itong mga singit-singit na ito, kung hindi sana sikreto, baka hindi magkakaroon ng controversy sa eighty-nine point nine billion PhilHealth funds na i-transfer. Wala na, eh, saan kukunin ngayon yung pera na yung unprogrammed? Kaya napilitan na nagkuha sa savings kuno ng bawat ahensya ba o government-owned and controlled corporation kagaya ng PhilHealth. Ayan, napakialaman ang PhilHealth dahil sa sikretong bicameral conference committee meeting na ito. So, resolution pa lang ito, depende sa aksyon ng House of Representatives. Depende na ngayon sa leadership, Speaker Martin Romualdez and uh, Congressman Zaldy Co. Sa Senado naman, depende na kay Senate President Escudero at uh, Senator Grace Poe. Kaya lang, to me, panahon na para ma-stop na itong korupsyon. Baka lolobo na naman, baka maging one trillion pesos na yung unprogrammed funds na naman yan. Alam niyo, for twenty twenty-five, uh, uh, six point, ilan ba yun? six point two three million, uh, trillion ang budget. Ang <coughs> government revenue natin expected for twenty twenty-five nasa four point something lang. So may budget deficit. Ang budget deficit is estimated one point seven trillion. Yung one point seven trillion, uutang na naman ang ating bansa. Kaya mismo si Senate President, uh, Senate uh, Minority Leader uh, Pimentel, nababahala na. Na pwede ba uh, kontrolin niyo naman ang utang kasi ang laki na ng utang. Uh, malapit ng ano, fifteen point seven trillion na ata ngayon ang utang. Magsi sixteen trillion na.
So, utang lang tayo ng utang. Budget ng budget, gastos ng gastos, ayuda kung saan-saan. Ay, yan na naman. Ayuda, akap, thirty-nine billion. Isiningit. Okay, ito. Galing pa lang sa Kongreso na isingit na yung thirty-nine billion. Ang D S W D, hindi niya alam. Kasi pinasok sa D S W D. Hindi nakasama sa National Expenditure Program ng D S W D. Isiningit ngayon ng mga kongresista, thirty-nine billion, akap. Oh, hindi inaksyonan ng ano, hindi inaksyonan ng Senado. So mabuti at nakita ng Senado at yan, pag-uusapan nila sa bicameral. Eh hindi natin malaman kung anong hocus-pocus nila doon. Eh, mabibigla na naman tayo. Kaya, uh, it's very commendable itong House Resolution na ito na sana papagbigyan para ang mga kawatan sa gobyerno, ang mga may problemang manloko sa taong bayan, hindi na sila makaarte pa, hindi na sila makagalaw ng husto kung kitang-kita ng taong bayan paano nila pinafinalize ang budget deliberation.